1, 2, 3.
2, 3.
We're gonna have a baby!
We're gonna have a baby!
Buntis na mag-asawa namatay sa isang crash kalahating oras matapos silang matanggap ang masayang balita. Ang mag-asawang ito mula sa UK ang namatay sa isang trahedya. Si Lee Palmer, 26, at si Hannah Sanders, 20, ay malapit nang ikasal. Kailan lang ay nakuha nila ang susi sa bago nilang apartment at nalaman ni Hannah na siya'y buntis. Tuwang-tuwa si Hannah na nagpadala ng message sa kanyang mga kaibigan sa social media, pero nagdesisyon sila ng kanyang fiancé na sorpresahin ang kanyang mga magulang in person, kaya bumiyahe sila at hindi na sila nakarating. Nagmamaneho si Hannah sa ulan nang nawalan siya ng kontrol at nadulas sa daan at napunta sa harap ng isang parating na kotse. Hindi sila naiwasan ng driver at si Hannah at si Lee ay namatay sa head-on collision. Sa pulis, narinig ng magulang ni Hannah ang tungkol sa pagkabuntis ni Hannah matapos makita ng mga otoridad ang mga mensahe tungkol dito sa social media account ng babae.